Ayan po mga kaswelo, magandang hapon po. May bagong vlog po tayo ngayon. Kakalabas ko lang or kaka-out ko lang po mga kaswelo. Ayun lang, itigil muna natin ang ating motor. Yan, what's up po mga kaswelo, magandang hapon po. So, ngayong hapon, ay itong video na ito mga kaswelo, ah, karugtong to kanina. Ah, araw ng Lunes ngayon, pero yun nga, ah, hindi tayo nakabalik uli sa bukid. Gawa ng ah, nagkaroon ng ano kanina, conflict ba ang schedule or ah, mayroong nag ah, ano dito sa barangay, dapat nga hindi sa, sa ibang kasamahan ko, hindi sa akin. Ah, yung ano ba, yung national census, yung sa P C ba nag-interview. Kaso ang siste, ang problema wala po yung officer of the day ngayon, yung kasamahan natin kasi ah, nag-ano siya, ah, nasa ospital, na ospital yung kanyang baby. Ngayon walang walang available na kagawad na makasama doon sa mag-interview. Kaya ako ang nandyan, ako ang libre. Ah, sinamahan ko na lang, nag-volunteer na lang tayo. At, ah, kahit ah, Miyerkules pa yung ating ah, duty. So ako ang sumama. Maghapon kami, kaka-out ko lang po ngayon mga swelo. Ngayon, ang ikikwento ko lang sa inyo, sandali. Ah, pagdating ko or pagkatapos namin ni ma'am na mag-interview, yan, wala nga akong damit kasi nga ah, napasama lang ako ni missus para ah, iano yung mga alaga. Si missus nandun na una sa kambing. Ngayon po mga swelo ang nangyari, at tinawagan ako ni missus na nanganak daw yung nanay nila ni Daniela. Kaya nagmamadali tayo rin eh. So hindi ko muna inano yung mga kalabaw, sinaka. Ko. Nag-chat si missus Triplets daw yung anak uli. Kahapon lang kakasabi ni C J kahapon na sana daw kung gusto niya triplets ang magiging anak. Naunahan pa niya yung ano, yung anglo natin na hinihintay. Nauna pa siya.
So pasensya na nga po at wala akong damit ngayon. Ang ano kasi, ay ano lang namin ni Missus yung mga uh, baka at kalabaw, ipastol. Kasi yung kambing kanina, ipinastol na ni Missus kanina. Pinastol na na maaga. Kasi nag-Bible study din sila ni Missus So, ayun, nakita ni Missus ng anak. Tingnan natin. Dumaan ako kay Kuya, kay Order. Nanghiram tayo ng itak kasi hindi nga ako nagdala ng sandata or itak. Kasi nga, sasaka lang namin yung kalabaw, ipastol at yung mga baka. Kasi hapon na. Alas singko ng hapon. Talagang sinagad ni ma'am yung nag-census yung oras. So bukas balik ulit siya. Hindi pa tapos na census lahat. Na nagtemporary tayo kanina, sinamahan siya. Walang ano eh, kasama. Kailangan may kasama talaga. Babae pa naman. Lalo na dito. Dito sa gawin na ito, bukid. So tara, punta natin. Ang anak daw si Nanay ni Daniela. Ay, thank you Lord. Maraming maraming salamat po. Yan, thank you Lord. Kanina binigyan niyo po kami ng blessings, gulay. Ngayon po eh, meron naman pong panibagong blessings na ibinigay po. Thank you so much po, Apong Ginoo. Anak na? Triplets? Kanina umaga dito si Missus eh, alas otso, alas otso hanggang alas onse media. Pinastol niya. Saan?
Ayun oh, sa kulungan. Bago pa lang siguro, sir. Doon basa pa.
Basa pa. Basa pa. Tingnan natin. Kalain mo po mga sulo. Kaka ano lang natin kahapon ito, binlag pa natin ito. Na kung sakasakaling mag-triplet siya. Bali, panglima na niyang anak na triplets. Triplets ulit po mga sulo talaga. Talagang dininig ni Papa Jesus yung gusto ni C J ah. Sabi ni C J kahapon, sana tatlo daw para pag uwi daw niya sa school, meron siyang papadidihin. Ito, kita natin. Ayan o. Bago pa, ayan, may mga inunan to. Hello! Mimi, thank you! Thank you! Um, number one talaga itong ano, kambing natin mga sulo. Pang ano na niya, pang limang anak na triplets palagi. Tingnan natin gender. Patingin. Ang lalaki yata.
Ano, makakatayo ba? Tingnan natin gender, tingnan natin. Ganda ng kulay ito, oh.
Amusoy, punta lumula rin eh. Tulak din eh. Oh. Ano talikan?
Ganda. Ay, tingnan natin yung gender. Oh.
Bae.
Lalaki. Oh, may puti sa noo. Oh.
Ganda niyo.
Uy, lalaki.
Lalaki?
Lalaki. Tingnan lang.
Maganda yun, oh.
Babae.
Ang kaganda niya.
Uy.
Ang mukha ng nanay.
Babae siya. Hmm. Lalaki. Dalawang lalaki. Isang babae. Papadidihin na naman tayo nito mga kaswelo.
Mm.
Gumawa tayo ng sakate. Tumpay.
Miras.
Go, go, go. Go, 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 go. Walang ano doon.
La.
Pa, payag. Tubo.
Takbo si Turo. Di sa'yo yan. Dito sa ano yan. Bagong nanganak.
Pinakawalan muna namin mga kaswelo yung mga kasamahan niya. So ito napaiwan kasi merong medyo mahina po yung katawan niya. Triplets kasi yung anak niya. Kaya pinagsakati ko na lang siya ng kakawate.
Ah, tumitikim na rin yung ba- bagong baby.
Wala, namamoy lang niya yan.
Mm.
So good news po mga kaswelo, meron tayong good news dito sa kambing. Nauna pa itong nanganak kaysa dun sa ating in-expect talaga mauna. Ito pala nauna. Kaya pala ah, sobrang ano na ng kanyang katyan. Pala lalabas na pala kahapon. Yun nga, sabi ni C J, sana daw tatlo. Ayun, tatlo. So sa bali three days pa or three days, papadidihin pa na nanay ito. Katulad nung dati. Pero four days, five days, ganyan. Malakas na magdidi. Hindi na niya kayang padidihin yung tatlo. Meron siyang isang isakripisyo niya na hindi padidihin. So, hintay na lang tayo na sino ang kanyang itakwil. Uh, sa aadapin namin, sasagipin namin. Kasi hindi obra kapag tatlo ang dididi, hindi makasustain yung kanyang gatas. E dalawa lang yung utong niya. <clears throat> Bali dalawa lalaki, isa babae.
Sana babae.
Parang kailan lang ano? Parang kailan lang nanganak.
Hmm, pang kailan lang.
Nanganak ito noong nakaraan. Triplets din. Duty din ako sa barangay noon. Araw ng Miyerkules. Ang kabilis. Nanganak siya uli. So, susubukan po uli namin ni Missus, ni C J, na bubuhayin yung isa. Pero sa ngayon, maghintay lang muna kami na kung sino ang hindi niya padidihin. Yun ang ating adapin.
Dalawang babae pa?
Isang babae, dalawa lalaki.
Aro.
<clears throat> Ito, lalaki to. So, binigyan ko lang siya ng ano, madidi kakao o kakawate. Huwag ka muna lumabas.
Parang malakas na, no?
So bukas na bukas po mga kaswelo, tuturukan ko na naman ito ng D C M. Pampagatas, pang vitamin sa nanay. Para meron sa panlaban. Ikaw ba naman tatlo ang dididi? So, yung iba niya nandun. Sina, sina. Uli, uli, uli. Shhh. Ginabi na ako mga kaswelo. Meron akong niresponde kasi mga kaswelo. <sighs> Ha? Okay. Ginabi na kami mga kaswelo. Ah, si uwian na yung aming mga kambing. Kami na may uwi ni Missus Ayun, sinipti ko na yung may bagong anak na triplets. Ah, kinulong ko siya. Ayan o. Diba? Tik, tik, tik.